Oh, good morning. Andito na kami sa, diyan kami magsha-shopping mall.
Oo,
Mura daw.
para hindi ko mahirapan.
Oh, I D O. Laki. Doon pa pala, oh, sa kabila. Hmm. Binigyan kami ng two hours and a half. Yan. Na, ano na talaga to, sunburn na, sunburn.
Lakad din dito ah.
Medyo malayo-layo ang entrance. Ayan, oh, sports authority. Ah, meron pa pala sa kabila. Ay, hindi.
Ay, ay, C R.
Aroya. Meron din dito sa kabila.
Ay,
Tax free. So, bali talaga ang mga nagtutour dito dinadala. Itong mall na to.
init, sakit sa balat.
Ayan. Mainit lang. Kung mainit sa Pilipinas, mas mainit dito. So, magpa-sunburn lang ng konti. At magwi-winter na rin sa Taiwan. Bawi-bawi na lang. Okay? Yan, nagpicture na sila. Okay. See you later.